Ayun mga mga lods, pagkatapos natin magbakasyon. So, pabalik na tayo ng Manila. At uh, sa Lipnaw Jungan yung biyahe natin. Since punuan doon mga lodi, dito tayo sa kabilang bayan, sakay ng barko. Dito sa San Agustin, Romblon. So, pero bago yan, dadaan muna tayo doon sa pinsan natin dito sa Carmen, Barangay Carmen. At uh, kung mapapansin nyo nga mga lods, dito na ako sa taas ng jeep sumakay. Kasi masyadong maraming pasahero ngayon. Peak season, uwian, puntang Manila. At uh, uh, halos nagkasabay-sabay ang mga pasahero pabalik, no, galing probinsya. So kahit nandito tayo sa taas ng jeep, sumakay, enjoy naman tayo kasi maganda yung mga tanawin natin mga lodi, di ba? Baba na tayo mga lods. Ay, takbo pa. Ay,
Bitaw. Bitaw. Dahan-dahan lang.
aray, basi ito. Ang sangit ko. Okay. Thank you.
Eh, diri boss di di ice plan boss daw, di ice plan draho.
Ito, ang nice one. Then,
Draho. Ice plan niya pa nato ga operate. Kaya sa gana pa ng freezer.
ayos na yung basketball court to, yari sa ano.
Pero dulaw pamain ni. Pamain niya ice plan ko lang.
Ay, din kamagi na.
Ito nga na to.
Ayun mga lods, yung isang nakita kami ng isa namin kamag-anak na taga Romblon Romblon. So nagdala sila isda dito mga lodi. Iya ba na babahay? O yan na. Dito pa rin tayo sa Carmen mga lods. So kasama namin yung dalawa kong pinsan. Pabalik na sila sa kabilang isla mga lods, sa Romblon Romblon. May dalang gulay. Bigay ng pinsan din natin na si Johnrey Casimiro.
Yung mga lodi, mga mga huling isda yan mga lodi, binababa dito sa port ng Carmen, no? Barangay Carmen. Tapos yan, ibabiyahe naman papuntang Manila. Buya na yun, no? Yung motorcycle. Okay. Di pa tanay. Bante pa. Okay. So maganda lang dito mga lodi, malawak yung lugar dito sa Carmen. Pati yung port nila, halos walang nakatambay na mga ano, mga truck. Siguro ngayon walang masyado, pero pag dumating yung time na maraming isda talaga, maraming ano yan. Makadawa na? Oh, ingat gid. Ha? Kita na natin sa trece. Oo. Ito yung mga isda dito, lods, na dadalhin sa ano, Batangas.
Shout out, idol.
Shout out sa mga ano natin. Malupit natin mga master ano natin. Din ang biyahe ni idol.
Sa Batangas, idol.
Batangas. Arin yan da?
Oo.
Oo. Halin sa Romblon Romblon gid.
Oo, sa Alad.
Alad, oh, yan. So, yung si Master Heral natin galing Alad. Nag-deliver sila dito. So, ayan, marami pang nakabakante. Marami pang ilalagay. Ang daming isda. Biyaheng Batangas, mga lods. Ngayon ding araw, alis. Anong tawag dito? Ayan, basta isda yan, lods. Anong tawag na isda no, boss?
Uh, Tamban.
Tamban? Pero medyo maano pa siya, no? Medyo maliit pa, no? Puro alad lang ito lahat.
Dalawang barangay yata yan.
Sa Romblon, Romblon. Yeah, tas biyaheng Batangas.
Hmm. Lucena. Lucena din.
Lucena. Hi, sige lang. Thank you kita. Ano? Isa? So, uwi na tayo mga lods. Medyo mainit. Pag dito ka sa probinsya, uh, expect mo na mangingitim ka. Eh kahit naman sa Manila, maitim din ako eh. Kaya wala tayong magawa.
Sige na.
Tara.
Dito tayo sa farm ng, hindi naman ganun kalaking farm, <clears throat> pero yung taniman ng uh, uh, gulay dito sa pinsan natin dito sa Barangay Carmen, San Agustin. So ito yung, ayan, dinaanan, pinasyalan ko na rin kasi sinama na ako dito ng pinsan ko na si Johnrey. So ito yung kanilang taniman ng sili. So hanggang doon. Yun. So medyo malaki-laki rin mga lods. So kung may ma, as usual, kung dito tayo sa uh, taniman, kung may medyo ma tinatawag natin na okay na i-harvest dyan, i-harvest na lang natin yan mga lods. Ayan no. So ito si pinsang Johnrey.
Hello.
So mag-harvest siya kasi papadalan daw niya ako ng sili. Tapos yung kabila naman ay uh, dating uh, taniman ng ampalaya, ngayon uh, pipino naman ngayon kasi seasonal na mga lods.
Sira yung ano, yung katabaan ng lupa.
Hmm. Sayang pag mabakante, no?
Oo, sayang yun.
So kung ano yung season na uh, gulay, yun ang tinatanim. At kung kanina mga lodi, nandun tayo sa kabila, doon sa taniman ng uh, sili na green. So dito naman tayo sa kabilang taniman nila, which is taniman ng ampalaya dati, pero since nakapag-harvest na sila ng ampalaya, pipino naman ang nilagay. Kasi itong pinsan ko na to ay nag-aral ng agriculture, kaya kumbaga parang yung, kumbaga may mga taong hobby nila basketball, hobby nila uh, uh, kung mga marites, hobby na magchismis. Uh, ito nakapag-aral ng uh, agriculture, so hobby nito magtanim, no? Ako pabalik na ng uh, Antipolo, may dala na ako doon na isang kaing na saba, no? Saging na saba, hilaw pa yon. So doon na lang papahinugin. May dala na akong sihi, may, may dala akong bagoong, no? Ngayon, napadaan pa ako dito ngayon, marami pang pinapadala sa akin. So okay sana, no? Magbakasyon sa probinsya, pagbalik mo ng Manila o kung saan man, may mga dala ka, okay yung may dala eh. Pero yung nagdadala, yun kasi ang medyo ano dun eh, medyo, ate mo, kanina galing tayo doon sa bahay, okay tayo, mukha tayong ano, 'di ba? Presentable tayo. Ngayon, mukha na akong kargador. Tingnan nyo, lagkit ko na. So ito, mga kailan ang harvest nito? Second week ng?
This coming Sunday.
Ah, ngayong ano na?
Saturday, Sunday.
Saturday, Sunday next week. May papaya rin, no?
Sinta Papaya.
Sinta papaya. Ito yung ini-export, ini, in-export papuntang uh, Davao, mga ganun.
In-export ng Davao.
Oo, in-export ng Davao. Balik na tayo mga lods kasi medyo tumatakbo yung oras. eleven thirty-one na. Eh, Kain muna tayo bago punta na tayo dun sa port ng San Agustin. Merong sihi dyan, may saba na saging, may ampalaya, may talong, may uyang-uyang, no? May bagoong, sarsa, oh, sarsa.
Sarsa. Yung uya.
<laughs>
<laughs> Para makikita ko sa ilang araw yan ah.
Ganun.
Kita ko yung mukha ko dyan ah. Mukha akong unggoy ah.
<laughs> Ayun, yung pinsan natin na malupit dito. So ngayon, alauna y media, hatid na niya ako sa terminal ng San Agustin. Pero tingnan nyo mga lodi, yung view nyo. Oh, yun yung Carmen, lodi, yung may ano, yung may bundok na yan. Yan yung bundok ng Payawpaw, di ba? Ang layo na lakarin natin mga lodi. San Agustin Port Terminal. Delayed ang barko mga lodi. Yung oras na alas dos. Ngayon mag uh, alas singko na, wala pa rin yung barko.